Ang 2025 Lucena Express ay naging isang makabuluhang simbolo ng pagbabalik at modernisasyon ng Philippine National Railways sa Timog Luzon. Sa panahong matagal na pinangarap ng maraming mananakay na magkaroon ng maaasahan at mabilis na biyahe patungong Lucena, dumating na rin ang pagkakataon na iyon sa pamamagitan ng proyektong ito. Matapos ang maraming dekada ng pagkasira ng linya, pagkakansela ng mga operasyon, at paghihintay sa rehabilitasyon ng South Main Line, muling bumangon ang riles at ngayoy nag-aalok ng mas episyenteng serbisyo. Sa pagbubukas ng 2025 Lucena Express, hindi lamang simpleng transportasyon ang iniaalok nito, kundi isang bagong yugto sa koneksyon ng mga lalawigan ng Laguna at Quezon, na siyang nagiging daan sa mas masiglang ekonomiya at mas maayos na pamumuhay ng mga Pilipino sa rehiyon. Ang operasyon ng Lucena Express ay nakatuon sa pagpapabilis ng biyahe mula Calamba at San Pablo papuntang Lucena, na karaniwang tumatagal ng 2.5 oras depende sa schedule at kondisyon ng riles. May regular na umaga at gabi itong serbisyo upang tugunan ang pangangailangan ng mga manggagawa, estudyante, at negosyanteng umaasa sa riles bilang alternatibong paraan sa mabigat na trapiko sa kalsada. Ang pagkakaroon ng maayos na schedule ay nagbibigay ng mas tiyak na plano sa mga mananakay, at pinipilit ng pamunuan ng PNR na panatilihin ang tamang oras ng pagdating at pag-alis upang mas lalong mapataas ang tiwala ng publiko sa sistema ng tren. Ang ganitong uri ng serbisyo ay mahalaga lalo na sa mga komunidad na hindi kayang makipagsabayan sa gastos ng pribadong sasakyan o hindi makapaghintay ng matagal sa mga bus at jeepney sa kalsada. Ang mga bagon ng Lucena Express ay binubuo ng mga modernong passenger coaches na may sapat na upuan, standing space, at mga handrails upang maging ligtas ang lahat ng mananakay. May mga priority seats para sa mga senior citizen, buntis, at persons with disabilities. Ang disenyo ng loob ay simple ngunit praktikal, may mga bintanang nagbubukas at ventilasyon para sa komportableng biyahe, at may mga speaker para sa mga anunsyo. Ang mga pintuan ay may safety mechanism upang matiyak na hindi ito mabubuksan habang tumatakbo ang tren. Ang mga bogie o wheel assembly naman ay nilagyan ng suspension system upang mabawasan ang panginginig ng bagon habang nasa riles, at ang braking system ay pinahusay upang agad na makapag-react sa anumang emergency. Ang makina ay diesel-powered at sapat ang lakas upang hatakin ang maraming coaches, lalo na sa peak hours. Kahit hindi pa fully electrified ang linya, tiniyak ng pamunuan na magiging ligtas at matibay ang mga ginagamit na tren. Ang komunikasyon sa pagitan ng driver at control center ay isa rin sa pinakamahalagang aspeto ng Lucena Express. Gumagamit sila ng modernong radio-based communication system upang agad na makapagbigay ng abiso kung may aberya, pagbabago sa schedule, o aksidente sa riles.
Mayroon ding mga signal system sa kahabaan ng linya upang masiguro ang tamang daloy ng operasyon at maiwasan ang banggaan. Sa mga level crossing, nakalagay ang mga barrier, ilaw, at alarm na automatikong gumagana tuwing daraan ang tren. Ang ganitong uri ng sistema ay nagbibigay proteksyon hindi lamang sa mga pasahero kundi pati na rin sa mga motorista at pedestrian na dumadaan sa mga kalsadang tatawirin ng riles. Ang mga istasyon ng Lucena Express ay isa ring mahalagang bahagi ng kabuoang serbisyo. Bawat istasyon ay may ticketing counter at sa piling lugar ay may automated ticketing machines upang mas mapabilis ang pagbili ng pasahe. May malinaw na signage sa Filipino at Ingles para sa direksyon at impormasyon ng mga pasahero. May mga waiting area, pasilidad para sa PWD, at basic amenities na nagpapadali sa paglalakbay. Sa aspeto ng seguridad, may mga CCTV camera sa mga istasyon at piling coaches, at may mga nakatalagang gwardya upang magbantay. Ang mga pasahero ay inaabisuhan din ng mahigpit na pagpapatupad ng kalinisan at kaayusan habang nasa istasyon at loob ng tren. Hindi lamang para sa pasahero ang benepisyo ng Lucena Express. Malaki ang naitutulong nito sa ekonomiya ng Lucena at karatig lugar dahil pinapadali ang transportasyon ng produkto mula sa mga pamilihan at bukirin patungo sa mas malalaking sentro ng kalakalan. Ang mas mabilis na biyahe ay nagiging dahilan upang mas dumami ang bumibisita at namumuhunan sa rehiyon. Ang turismo ay mas umuunlad dahil mas madaling maabot ang mga destinasyon sa Quezon Province, na kilala sa magagandang tanawin, tradisyonal na kultura, at masasarap na pagkain. Sa madaling salita, ang tren ay hindi lamang paraan ng transportasyon kundi isa ring daan upang umunlad ang lokal na ekonomiya. Sa aspeto ng maintenance, may mga depo at workshop na nakalaan para sa regular na inspeksyon at pagkumpuni ng mga bagon. Bago pa man bumiyahe ang isang tren, dumaraan ito sa araw-araw na inspeksyon upang masigurong maayos ang lahat ng bahagi. May lingguhang check-up para sa mga braking system at buwanang pagsusuri para sa mas komplikadong mekanikal na aspeto. Ang mas malalaking overhaul ay ginagawa kada ilang buwan upang matiyak ang tibay at kaligtasan ng mga tren. Ang ganitong sistema ng maintenance ay nagbibigay ng kapanatagan sa mga pasahero na sila ay ligtas sa bawat biyahe. Kalakip ng Lucena Express ang mga regulasyon para sa kaligtasan at kalusugan. May mga naka-install na fire extinguishers at first aid kits sa mga coaches, at ang mga tauhan ay may training para sa emergency response. Sa panahon ng pandemya, ipinairal ang mga patakaran tulad ng pagsusuot ng face mask at paggamit ng hand sanitizer, at kahit bumabalik na sa normal ang sitwasyon, nananatili ang ilang safety measures para mapanatili ang kalinisan at kaligtasan ng lahat.
Ang disinfection ng tren at istasyon ay regular na isinasagawa upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Sa kabuuan, ang 2025 Lucena Express ay hindi lamang pagbabalik ng serbisyo ng tren sa Timog Luzon kundi isang malinaw na pahayag na muling bumabangon ang transportasyong riles sa bansa. Isa itong mahalagang hakbang upang gawing moderno, episyent, at ligtas ang sistema ng pampublikong transportasyon ng Pilipinas. Sa bawat andar ng tren, dala nito ang pag-asa ng mga mamamayan sa mas maginhawang biyahe, mas murang pasahe, at mas maayos na koneksyon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang hinaharap ng South Main Line ay patuloy na pinapaunlad at inaasahan na sa mga susunod na taon, mas mapapabilis pa ang biyahe, madaragdagan ang frequency ng mga tren, at mas lalo pang mapapakinabangan ng buong bansa ang benepisyong dulot ng Lucena Express. Sa ngayon, ang bawat biyahe nito ay simbolo ng pagbabago at patunay na ang riles ay nananatiling mahalaga sa pag-unlad ng Pilipinas.